Hello everyone! Ito na naman po ang inyong Inday for today at ito nga mag-a-update na naman tayo sa ating mga tips, advice as OFW dito sa Hong Kong. Ito na naman ang ating tips, advice sa mga iba na sana ma-inspire din kayo sa aking mga kwento about sa pagiging isang helper dito sa Hong Kong. Yung iba kasi minsan talagang napaghihinaan na sila ng loob, lalo na kung makatagpo sila ng amo, napakadamot daw sa pagkain. Hindi po talaga maiwasan yan, may mga among ganyan. Talagang dito kasi sa Hong Kong minsan talagang iba, madamot sila magbigay ng pagkain. Kahit na nga yung kangkong sa atin is parang pagkain lang sa baboy yun. Pero dito, napakamahal na, pinagdadamot pa ng amo. Kaya yung iba sabi nila, bakit daw pati kangkong dito ipinagdadamot? Samantalang sa amin, sa Pilipinas, i-free lang yan sa kung saang mga ilog-ilog o kanto na nakukuha at hindi pinagdadamot at hindi namin pinapansin. Pero dito ang kangkong pala, ngayon ko lang naranasan, kahit maliit na hibla, hindi ka pa bibigyan o iiwanan dahil pinagdadamot nila. O yes, tunay po yan. May mga sadyang ganyang amo talaga. One time, mayroon ako na-experience din na <clears throat> kasamahan ko sa isang building. Bago pa lang siyang dating dito sa Hong Kong at nagugutom siya. Siyempre, once na mga first timer pa is talagang sadyang wala pa silang alam at talagang gutumin pa sila dahil sa marami ang trabahong ginagawa. So, ang ginawa niya, hindi siya nagpaalam na kumuha ng itlog. Itlog lang yun, pero nung niluto niya ang itlog dahil sa sobrang nangangutom niya para may makain siya pang tanghalian, ayun, pinrito niya. Pagkatapos niyang kumain, na rest na, hapon na dumating na si amo niya, hinanap yung itlog. Bakit daw nabawasan ng itlog? O, di ba? Saan ka pa? Itlog lang, pagdadamot lang din. So, parang sabi ng amo niya, bakit pinakialaman mo yung itlog? Hindi ka man lang nagpaalam sa akin dito. Alam mong napakamahal yung itlog na yan. Eh, bago ka kumuha ng itlog dyan, magpaalam ka muna. O, see? Sadyang doon daw siya parang nabagsakan ng langit at lupa kasi nga, eh, first time niyang kumuha ng itlog doon, eh, dahil sa hindi niya nga alam. At saka bago pa lang siya, so parang mga nasa isang buwan pa lang siya. Hindi niya alam na pati pala itlog is pinagdadamot dito. So, ang ginawa niya, bumili siya ng isang tray at pinamukha niya doon sa amo niya. O, ayan na yung itlog, pinalitan ko na. Mahal din ang pagkabili ko niyan. O, di ba? May mga ganyan talagang amo minsan na hindi natin swerte, matagpo tayo ng ganyang amo na pati lahat ng gagawin natin, binabantayan. Pati paggamit nga ng cellphone ay bawal. So, sadyang naranasan ko yan sa dati kong unang amo. Maghapon yun. Gigising ka ng alas 5, matatapos ka ng alas 12, pero walang pahinga yun. Wala ka mang cellphone. Pero dalawa kami doon, pero ang ginagawa namin, yung pasimple lang, simple-simple lang na gawain. Tapos, hindi kami makapag-dot-dot ng cellphone. Kaya ang dot-dot namin is 12 na. So, wala na rin time. Pagod na dahil sa sobrang pagod, kaukuskus. Kahit tapos mo nang nilinis, paulit-ulit mong linis, malinis na ang bahay, uulit at ulitin mo ulit para may trabaho ka lang ipapakita. Sadyang ganyan po talaga dito sa Hong Kong, kaya hindi yan maiiwasan natin. Kung makatagpo kayo ng amo niyan, lakasan nyo lang yung loob nyo, tapusin yung kontrata nyo, at pwede kayo makapaghanap ng panibagong amo na kayo na ang pipili ng gusto nyong amo. Kasi once na break contract, wala kayong chance na makapili ng amo na gusto nyo. Pero maraming mga babait din dito ang amo. Hindi lang naman lahat is talagang mataas ang standard. Pero mostly talaga dito sa Hong Kong ganun sila kasi once na binabayaran tayo, kailangan Sulit sila. Kailangan trabaho talagang kapalit sa sahod na binabayad nila. Kaya nga, ang payo ko sa inyo, lakas lang, tiwala. Pag nandito ka na, magdasal at yun lang talaga ang tamang paraan. Kaya ito ang aking tips advice muna. At ito nga, kung nagustuhan nyo ang aking kwento o tips, ito, mag-subscribe naman kayo. At paki-like nyo na rin at mag-comment kayo sa baba para at least mayroon man lang konting kaalaman ulit akong malalaman.